Ah. Ayan si Kuya, oh, tingnan mo. Oh, <laughs> sa pangpang sila, sa pangpang sila dumadaan. Kami din kanina, hindi ko lang nakuha ng video. Mamaya, ah, bago ako umuwi, ah, kailangan i-capture ko yung moment na yan, no? Yung pagdaan natin dyan. Kasi hindi ko expect na dito kami dadaan eh. Na-amaze ako masyado, then gusto kong iset yung camera kanina is hindi ko na ma-set yung camera kasi, kasi nga nasa daan na kami. Mamaya gusto kong ulitin eh. Saka dadaan naman kami dyan mamaya. Tuwing low tide lang sila nga pwedeng dumaan dito. Then kapag high tide, then hihintayin natin maging low tide. Kaya sana makauwi tayo bago mag high tide. Ayos, maganda, maganda. Yon, hi! What's up guys? Uh, ngayon, uh, samahan niyo ako guys, no? At hindi tayo magpi-fishing, kundi uh, maninimot tayo ng tilapia sa mga gilid-gilid dyan. So mamaya, uh, i-drain na yan. Uh, papunta na doon sa may labas ng ilog kasi uh, kailangan ng bangus uh, mabawasan ng tubig. So yung mga tilapia na matatrap doon sa mga, sa mga presa, ito mga presa guys yan. Yung mga bangus na matatrap dyan, ay bangus, I mean yung mga tilapia, uh, sisimutin natin. Ngayon, atin na yun. <laughs> So, samahan niyo ako guys. Okay, let's go. Ang tawag dito kuya?
Sibot. Sikpaw.
Ngayon no, ay magsisibot tayo gamit yung sibot ang tawag dito no.
Oh.
Minsan, ang iba kasi tawag dito sikpaw ito. Kaya natin magsikpaw dito sa mga labas-labas ng uh, ng mga fish pond. Ayun. Doon pa yung isa. Tapos dito. Okay, so samahan nyo kami. Sama si Kuya Dard. Let's go. Oh, sumita na kami.
Prensa yan, sa prensa. Daan.
Dito sila nag nagtutumpukan.
Daan na ng tubig.
Oh, may nahuli kagad isa oh. Oh, dalawa kagad tilapia.
Tilapia.
Dito sila. Huli natin. Kapit ka Kuya Dard.
Paninimot ng mga isda galing pagkatapos magbagyo.
Tilapia.
Yan. Ang dami. Sa taas, kaya ang ganda.
Okay lang mamatay.
Ha? Oo, okay lang yun. Natin. Yun, tutukan mo agad.
Hmm.
Tutukan mo. Ito yung mga huli, oh. Ito, tutukan mo kay Dad. Yan. Malalaki. Wait. Yung maliliit, pamain sa mga agat. Kuhain ko lahat.
No?
Uy, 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 uy. Yun, hipon. Ulang. Ang dami ulang, oh. Tatlo.
Ayan sinasabi. Tapon ulo, kain katawan.
Ito, tapon na natin ito, medyo maliit. Ano pa, ang dami pa eh. Dito na tayo eh. Dito, ang daming nakasiksik.
Sulitin na.
Kaya kita nyo, may naga, ano, lapit mo ulit. Ayun, may nagapalag-palag sa gilid. Ayun. Pwede mo nga silang hawakan, yo. Lapit mo kayo dito. Ito ka.
Matalsikan kasi.
Yung ayos lang yan. Kahit, hindi, ano naman yun, kahit mabasa. Ano? Kahit hawakan mo sila. Ayan, oh. Ingat lang kasi puro may talaba eh. Kaya nahahawakan mo sila. Kaya pag ginanyan mo sa gilid, ayan, dyan na sila sa gilid. Ayan oh, nahawakan ko. Yun. Ay, tutukan mo. Yun. Yun, yun. Yun, yun. Ah.
Ang dami.
Lalaki na.
Yan. May alimango po. Oh. Eh, nangangagat.
Maliit.
Ay, nagsikan ako. Oh, alimango. Oh. Lumalaban. Yung maliliit ay ano natin, ibalik.
Meron pa isa.
Meron pa isa. Kuha pa ako. Ang dami natin nakuha. Ang dami pa. Yeah! <laughs> Nahahawakan mo lang isda eh. Dito kasi sila nagsisiksikan. Yan yung mga gilid-gilid na yan. Yun, yun. Yan, mga gilid-gilid. Uy, may talangka. Hmm. <laughs> Yun, malaki. <laughs> Malaki.
Kapain mo ba yung malaki na yan?
Ha?
Kapain mo.
Andun siya eh.
Hindi ko alam kung pumasok sa lambat. Nandito kasi sila sa gilid. Yun o. Teka lang. Damihan pa natin. Yun. Oh, hipon. Ah, ano to? Nalo ko na dito.
Hindi. Malabo.
Oh. Pakita mo ito.
Yan na, patata.
Sakit oh, nahiwa ko ng, ng talaba.
Talaba. Talaba.
Ayan oh. Nahiwa ko ng talaba.
Yan.
Ayan, punasan natin yung ano. Uy! Pipiliin lang natin yung malalaki tapos yung yung ibang maliliit, kukuha tayo pamain pag manghuli tayo ng mga agat. Kasi yan ang pain sa mga agat eh. Tapos yung iba, pakawala natin. Yun.
Ah! Dito sa dagat! Woo! Let's go! Tingnan nyo guys, sa gilid tayo ng dagat. <laughs> Hi! Ah guys, oh, gilid ng dagat. So pag inabot tayo ng high tide, ah, uh, hintay tayo kinabukasan, hindi tayo makakauwi. <laughs> Nako, ayan ang dagat. Kakaiba talaga eh, no? Ah, di mo alam kung ano yung pwede mo ma-experience, no? Wow. Okay, sige. My God, how you do that? Ay! Woo! Oh, may mga batong, may mga kahoy na nakausli. Parang kamali ka. Ha. Goodbye. Me. With a vampire. Ah. Hello. Woo. Ah. So, malambot na yung lupa. Ay. Malambot dito, malambot. Dito tayo sa bandang baba. Ito kasi matigas pa eh. Hindi naman nakakatakot masimplang, no? Kasi ang babagsakan naman natin is buhangin. <laughs> Pero sorry sa sasakyan kapag nasimplang tayo. Woo! Oh, tingnan nyo yan guys. Oh, yan oh. Woo! Nakikita nyo ba yan? <laughs> Hi! So, minog lang tayo, minog. So, iba talaga. <laughs> Iba talaga sa Philippines. Only in the Philippines. Hi! Oh! Ngayon ko lang na-experience to. May ganito palang daan. <laughs> Woo! Ayan ang dagat, oh. Oh!
Hi! Nakaka-challenge! Maganda siguro dito kung motor mo yung ano no, ah, motocross. Yan. Talaga mapapalaban dito eh no. Ang gamit ko kasi ay Mio Soul. Yamaha Mio Soul. So may mga nakausli siyang kahoy kaya talagang titignan mo siya mabuti, baka ma-spike yung gulong mo ay goodbye. Buti na lang is nakaano tayo, naka-tubeless. Hi! Thank you kay Kuya Dennis, ah, nag-tubeless na aking gulong. Shout out sa'yo. Hi! Ginabi na, oh, ayan oh, may buwan na. <laughs> My God, I hate drugs. Woo! Oh my God, kalawang tayo nito. Kakalawangin ng M C natin. Hindi rin tayo pwede magpabilis ng takbo, baka mapadaan tayo sa malambot. Ay, talagang sadsad tayo. Kailangan magaling ka mag-balance dito. Professional lamang ang gumagawa nito. <laughs> Pero hindi pa ako professional. <laughs> Papasubo lang ata ako dito ha. Woo! Oh my God. Oh, bakit ka umarang dyan? Ingat lang yan. Anglers ako. <laughs> Yup, saan ang daan? Okay, kayang-kaya yan. Isipin mo nga yung sidecar kanina eh. Balewala eh. Ako pa ang single. <laughs> Single and ready to mingle. Oh, may naglalambat pa oh. Gayad-gayad. Ouch! Naiilang ako, may sumusunod sa atin. Baka sabihin nyo, hindi ako professional driver. <laughs> Malayo pa ba? Malayo pa. Gusto ko siya paunahin. <laughs> Ayun oh, may mga nakausling kahoy. Woo!
Kaya pala lagi akong tinatanong ni Kuya Dard eh, kung, kung kailan ang kate. Kasi pag hindi kate, ay hindi ako makakatawid dito. Ay, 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 ay. Mali-mali tayo ng daan. Dito tayo sa malambot eh. Diretso lang. You can do it. Ah. Woo, muntik na tayo doon. Pero rider tayo eh. Kamote rider ako eh. <laughs> You that. Mga kamote rider, you that. <laughs> Woo! Biruin nyo kung gaano kahirap tong pinagdadaanan natin. Pinagdadaanan ng mga kapatid natin dito. Hindi, hindi to tawid dagat, ah. Tawid sa gilid ng dagat. Yo, what's up, what's up? Here we go. Nice one! Ah! Woo! Ay! Yun! <laughs> Grabe! Ewan ko kung nakikita nyo pa ako pero adventure yun. <laughs> So, hanggang sa muli! Ah!